Karaniwang naninirahan sa kabundukan ng mga katutubong Aeta. Pero ang tribong Magbukin sa Morong Bataan bumaba na mula sa kabundukan at sa kapatagan na namumuhay. Isa si Manolito Muanya sa mahigit 6,000 Aeta na naninirahan dito sa Sitio Kanawan sa Barangay Binaritan. Pero hindi raw niya nakakalimutan ang mga biyaya ng kabundukan kahit na nasa patag na siya nakatira. Ipinakita niya sa amin ang ilang gulay na kinakain ng tribong Magbukin.
Yung mga matatanda kasi nung araw, na-discover nila na natikman nilang maasim yung dahon. Yung sinubukan nilang gamitin pang panigang na hindi naman nakakamatay, kaya na-discover siyang naging pang-asim siya. Pagka kukuha niyo siya, ma'am, at gagamitin niyo pang-asim, ang kukunin niyo itong mura talaga, ma'am. Yan. Kasi itong magulang, ma'am, ala na siyang asim. Oh, masarap din sa karne. Ito kasi ay mga natural na pagkain, ma'am. Talagang exotic na wala kang chemical na makakain. Kaya po ang katawan ng mga katutubo sa amin ay talagang malalakas, ma'am.
Unang-una, ang daming mga sakit na nakukuha dahil dun sa mga iba't ibang mga preservatives na nilalagay natin sa ating pagkain. Pero kapag organic, kapag talagang galing sa lupa, yung talagang pinitas mo lang yung mga ingredients mo, katulad ng ginagawa ng mga Aeta, makakasigurado kang healthy talaga. Ngayong sa kapatagan na sila nakatira, nangangamba si Manolito na baka makalimutan na ng kanyang mga katribo ang mga yaman ng gubat.
Pag iniwan namin yung mga ganitong klaseng pagkain o kaya yung aming traditionality, ma'am, hindi na kami masasabing katutubo. Kasi kinalimutan namin yung pinanggalingan namin eh. Nung araw kasi, ma'am, mailap yung mga katutubo sa tao eh, sa mga unat eh. Takot sila makisama. Ngayon, ma'am, nasanay na rin sila. Kaya ang buhay, ang ano namin ngayon, ma'am, medyo nakakapagtrabaho, nakakapag-aral na yung iba.
Sa bundok ng silanganan, dinarayo ng mga matatandang katutubo ang Morong River para manguha ng suso. Ginagamit ng mga Aeta ang suso bilang rekado sa kanilang mga putahe. Sinisisid ni Manolito ang mababaw na parte ng ilog para manguha ng suso. Mababaw man, malakas ang agos ng tubig at madulas ang mga bato. Kaya doble ingat siya sa pagsisid. Sa ilang minutong paglubog niya sa ilog, iba't ibang klase ng suso ang nakukuha ni Manolito.
Ito yung bauod. Bauod. Ito naman yung tikday.
Matapos hugasan ang mga suso, tatanggalin ang matulis na dulo ng shell para madaling maluto ang laman. Kadalasang niluluto nila ang suso ng may sabaw. Sa buho, ilalagay ang tanglad, asin at tubig.
Tapos papakuluin muna ito, ma'am, bago natin ihuhulog itong suso na bauod, baka nga tikday. Pag niluto mo siya, kusa siyang natatanggal doon sa bahay niya.
Makalipas ang 10 minuto, luto na ang suso na may tanglad. Para matanggal ang umay pagkatapos kumain, kailangan may panghimagas. At para sa dessert ng mga Aeta, ang buloy o wild potato ang bida. Matamis na root crop ang buloy, pero bihira ng matagpuan sa gubat. Simple lang din ang pagluluto nito. Kailangan lang hiwain ang mga nakuhang buloy. Ilalagay sa buho at tatakpan ng dahon ng saging. Pakukuluan lang ito ng 5 to 10 minutes hanggang sa lumambot ang buloy. Makalipas ang ilang minuto, handa na ang ating dessert, Aeta style. Hindi na ito kailangan lagyan ng asukal dahil may natural na tamis ang buloy. Siyempre, tulad ng kultura, ang pagkain ay nag-e-evolve din naman. And I think patunay ito na yung kulturang Aeta, buhay pa rin hanggang ngayon. Yung flavors na nakagisnan nila hanggang ngayon, pinagpapatuloy pa rin natin. May iba na nga lang flavors na nilalagay, may ibang sangkap na lang rin na nilalagay. Pero yung lasa niya at yung paraan ng pagluluto, pareho pa rin pala.